Kailangan mo rin ba itong trabaho o kailangan mo rin?
Kailangan ko po, kuya, malaking tulong po sa akin.
Eh, bakit hindi mo inayos yung pag-Gcash mo?
Inayos ko naman po, kuya.
Short na naman?
Nasa mga 2,000 yung kulang mo.
Hmm?
Oo.
Di ba nung nakaraan na short na naman ng 1,000?
Kaya nga inulit ko na nga, oh. Ngayon, 2,000, be.
Grabe naman, kuya. Ang laki naman nun.
Siguro, meron na naman <clears throat> nung utang sila na hindi mo nasingil.
Wala, kuya, bayad ko lahat ah.
Ano ba yan, B?
Sakit na yung ulo. Problema na nga sino pa.
Di ba na, ilang beses na kayong na-short sa ano nyo rin, sa GCash nyo?
Yung nakaraan po, 1,000 plus
1 plus yung na-short.
Oo. Tapos di ba, excuse lang natin yun kasi nga 1,000. Ngayon, 2,000 na. Mas sure.
Ang laki naman ng kuya. Tama na ang ano ko dyan, kuya. Lahat mo ba na Gcash, kuya? Buksan mo na?
Oo, binilang inulit ko nga eh. Sa Gcash ko naman, wala na eh. Kasi clear na tayo, di ba? Pinasa ko sa'yo kanina yung Gcash ko na ano.
Di ba, B, sinasabi ko sa'yo nung nakaraan na ihinto mo na yung GCash mo kasi puro ka na short? Wala ka namang natutubo dyan, di ba? Napupunta lang lagi sa short.
Oo, kasi di ba, 1,000, 10 piso na nga lang eh. So, short tayo, di.
Kwintahin mo nga mabuti mamaya, nahilo-hilo ka naman dyan sa kakakwinta mo.
Di, dinouble check ko na. Siguro, dinouble check mo ba dahil pag nagsukli ka?
Opo, kuya. Lagi ko nakukompute eh. Yung ano, calculator ko.
Wala naman akong kaalam-alam, kayo lang naman na dalawa nakakaalam ng GCash. Hindi ako nag-aano dyan.
Ano gagawin ito? Hindi, ano na naman ito yung 2,000.
Oo, napupunta na lang sa short yung mga ano nyo, tubo nyo. Wala lang din, nagpapagod lang kayo. Parang yung nangyari sa nakaraan sa Infanta. Hagol-hagol pa tayo tapos lugi na naman. Yung sa ano, GCash, wala ring ano, napupuntahan. Kaya kala kasi nung nagbabantay dun, sigurado tapos ganun lang din yung nangyari. Wala na, ano mo na yan, ihinto mo na yan.
Hinto ko na. Sayang naman kasi kung sino pa Gcash nito kasi siyempre yung 10 piso lang nga lang tubos sa 1,000 natin eh.
Ayun nga, 10 piso, tapos short lagi, di wala na. Sure ka ba?
Oo, dinouble check ko na nga. Oh, inuulit ko na nga oh. Wala talaga eh.
Hindi, gawag yung ganun bigat.
Ipa-compute mo kay ano, sigurado ka ba sa mga sinusulat mo? Minsan nagkakamali ka din kasi, ayusin mo din kasi.
Hindi, inulit ko na nga. Tinatanong ko na nga si Wonder Tindera kung sakto ba talaga tong ano niya. Eh, kulang ng 2,000. Oo, ngayon, nabuno na naman tayo. Ay, nagsasayang, nagpapagod pa tayo. Ano, Day? Ano sabi mo?
Ano kuya, okay lang yung ano ko.
Be, ano mo nga, ikot ka nga dito.
Saan yung ano? Nagbibideo ako dito ng para sa ano natin, tapos ganyan-ganyan yung sinasabi mo sa akin. I-delete mo to mamaya. Para sa ano natin to eh.
Eh, di pa rin sabi ko na siya, di pag napag-Gcash ka, i-double check mo, lalo na yung mga utang-utang, pinautang-utang mo na mga ano mo, mga tropa mo, gano'n.
Opo kuya, nakalista naman po, tapos nagbabayad naman po agad. Pinipid ko naman po.
Sabi ko nga sa'yo, di ba, kung mapagkatiwalaan ka sa maliit, mapagkatiwalaan ka sa malaki.
Ginagawa ko nga po kuya yung trabaho ko eh. Kahit piso po dyan, wala nang kinukuha ko kuya.
Hindi mo inaayos, tapos pakamot-kamot ka dyan ng ulo. Eh, kayo lang naman dalawa nakakaalam dyan.
Hindi, triniple check ko na tong Gcash.
Yes po, ma'am.
I-stop mo yung ano.
Naka-stop na kanina pa.
Ako man na maglagay. Double check mo nga, Day. Eh, ikaw nga muna maglagay, be. Ako na mag-video.
Naka-stop to.
Ha?
Naka-stop.
Naka-stop na yan? Anong gagawin natin ngayon?
Ano po na, ma'am?
Ano ba yung... Ay, ano yun, ma'am? Ano yung isa? Ah, plus pop. Ah, yung ano.
Tab ko.
Thank you po, ma'am.
Alam mo, be, mahirap din pala talaga magnegosyo, no? Minsan nakaka-stress pala talaga.
Siyempre. Anong plano mo ngayon dyan sa ano mo, Gcash nyo?
Ikaw din, ano masabi mo sa short na ano, 2,000?
Hindi ko po alam kuya kasi ginagawa ko na po naman yung trabaho ko kuya.
Tingin mo ba pag kailangan mo rin ba itong trabaho o kailangan mo rin?
Kailangan ko po kuya, malaking tulong po sa akin.
Eh, bakit hindi mo inayos yung pag-Gcash mo?
Inayos ko naman po kuya.
Eh, kung inayos mo sana, eh, bakit nagkulang ng 2,000?
Hindi ko alam.
Yeah. Na-stress na nga ako sa Infanta, na-stress pa ako dito.
Anong gagawin natin? Ano mo suggest mo?
Hindi ko alam sa'yo.
Ba't di mo alam sa akin?
Eh, kayo naghahawak ng GCash eh.
Eh, di ba sabi ko sa'yo, ayusin mo pag nagbilang ka?
Naayos ko na po, kuya. Minsan po, paulit-ulit na lang magbilang dyan eh.
Eh, ba't
Para na maayos.
Eh, ba't
O minsan nakikita na natin sa CCTV, umaabot pa siya ng alas 6.
Oo nga, alas 6 na siya.
Oo, alas 5 ang out niya. Umabot pa siya ng 6:18.
Eh, ba't ka umiiyak?
Kasi lagi po ng short.
Kasi lagi kang short. O sige, oh, 2,000. Para hindi ka na ma-short.
Ibigay mo na yung short.
Prank lang, ibigay mo na yung short.
Hindi ako short, kuya.
Hindi ka short, prank lang. Oy, big, good job! Good job si Wonder Tindera.
Ano yan? Short, short na nga, bigyan mo pa ng 2,000.
Oo, kasi good job siya. Hindi talaga kami
Ano yan, B? Mid-year, ano?
Ah, ano niya, bonus.
Mid-year bonus.
bonus Na naman. Buwan-buwan may bonus.
Thank you po.
May pinaiyak mo muna bago mo binigyan ng mid-year bonus.
Siyempre, kailangan, ano yung vlogger tayo eh.
Ba't ka iyak, kuya?
Ha?
Ba't ka iyak?
Ginawa ko sa, ramdam ko siya, feel ko siya, B.
Ako nga din, oo, tingnan mo yung mata ko namumula.
Oh, di ba? Kumbaga, ramdam ko.
Oo.
Ganun lang yun, Day. Kumbaga, sabi ko nga, lagi kong sinasabi sa'yo, kung mapagkatiwalaan ka sa maliit, mapagkatiwalaan ka sa malaki.
Yan ang wala kuya.
Tapos, kailangan yung tiwala namin, yun na lang, kahit yun na lang yung panghawakan mo, yung tiwala namin. Kasi, Bi, ang tiwala, pag yan nasira, talagang talaga yan eh.
Oo. Oo, wala na, Wala na.
Oo, hindi na pwedeng ulitin yan eh. Ay, mga ka-Wonder, ayan, Wonder Tindera, talagang Ang nag-iisang ikaw.
Ang nag-iisang ikaw na tumatagal. <laughs> Bakit kaya sa Infanta hindi tayo makahanap ng nag-iisang ikaw?
Oh, hindi, darating yon, darating yon.
Hindi pa tayo.
Hindi pa tayo.
Ayan, yung Wonder Tindera.
Ayan, Wonder
Thank you.
Salamat po, ate. Salamat po, Wonder Daddy.
At saka syempre nagpapasalamat din kami kasi tinatyaga mo kami. Kahit sobrang init.
Kahit sobrang init.
Oo, di ba?
Siyempre po, trabaho po talaga. Kailangan po.
Syempre, kung wala siya, syempre may stress tayo.
Stress na naman tayo.
O wala tayong tagabantay na mapagkatiwalaan dito sa ano, Sabon Station Agno Branch. Ayan, mga ka-Wonder, maraming maraming salamat.
Salamat po.
<laughs>